I'm so hot.
Hindi lisensyado ang manufacturer at kapag walang PS mark yung mismong pailaw or paputok.
Ma'am, because of safety concerns, nauna nang nanawagan yung DILG for a total ban of firecrackers.
Yes. Yes.
Ano pong posisyon ng DTI?
Opo. Kami naman po sa DTI, ang sinusuportahan namin yung programa ng gobyerno, yung Iwas Paputok, no? At saka kami po, pinag-iingat po sana namin ang mga consumers para sa mga disgrasya ng paggamit ng fireworks. Kami naman, ang posisyon po namin, basta po ang mga nabebenta na firework sa ating mga consumer ay may PS mark at may PS license si manufacturer, yun po ang lookout ng DTI.
Ma'am, yung Fireworks Association of the Philippines is nakukulangan daw sa regulation ng DTI.
Oo.
Kaya nila tinututulan ng fireworks ban. Instead, ipatibayin na lang yung regulation ng DTI. What's your reaction?
Ma'am, camera lang.
Okay. So, dun po sa statement ni Sir, ang reaction po ng DTI, kami po kasi ang DTI, ang mandato po talaga namin ay mismo doon sa pagbebenta ng mga fireworks dito sa Pilipinas. Specifically, nakalimit po sa amin ang category 1, 2, 3 ng mga fireworks.